Sarong wing van na ng arado nin mga tindahan makalihis na mawaran subuot nin preno sa Maharlika Highway, sakop kan Zone three, Barangay Tambo, Pamplona, Camarines Sur, alas nuwebe nin aga kan nakaaging Sabado, Disyembre katorse. Susog sa investigasyon kan Pamplona Municipal Police Station, matapos na mawaran nin preno, binalo kan driver kan wing van na makabalik sa saiyang linya. Alagad nagduro-diretso ini sa ibong na linya, hasta sa mahagop ang saro man na wing van, hasta sa araduhon ng sarong nakaparadang motorsiklo, tindahan nin prutas asin burger.
Itong truck, ma'am, kumbaga pareha sila, ma'am, nagmamani, nag ano, tumatakbo, inovertake niya, tapos yung ibang mga motor nakaparada din po sa may sak- nakaparada doon sa sa lugar. Dahil po dito sa nasabing insidente, yung sasakyan po ay nag-incur ng damage, pati yung mga mga properties na na-involved din sa aksidente ay may na damage na structural damages din na hindi pa malaman kung magkanong halaga.
Maswerte sana man na daing nakulugan sa insidente.
So bali yung ano, yung mga driver natin diyan, bago po kayo magmaneho ng inyong sasakyan, siguro din yung i-check niyo mabuti yung sasakyan nyo, lalo na yung sinasabi nating blow bagets.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Pamplona M P S ang wing van. Dai naman sinangatan pa nin kaso ang driver makalihis na akuon kaini ang pagpapairahay sa mga nadanyaran kaining bihikulo asin negosyo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.